Mentor Mike, ano ang mga simpleng hack para maging productive araw-araw? Magandang tanong yan. Good morning pala sa mga viewers, subscriber, ni kuya Mike, uh, mentor Mike. Yung mga hindi pa nagsasubscribe sa YouTube channel natin, please subscribe lang kung gusto nyo pang matuto ng mga kaalaman. Yung tanong mo regarding simple hacks para maging productive araw-araw, sa mga matagal na nagpapalo sa atin, meron tayong mahilig tayo sa mnemonics or acronyms. So, ang acronyms natin ngayon ay POWER. So, paano maging productive? Simpleng hack. Letter P stands for prayer. Mag-pray muna tayo. Kasi, let's sabi nga sa Matthew 6.33, Seek first the kingdom of God, and everything else will be added unto you. So, doon muna tayo, dasal tayo, salamat tayo, nagising tayo sa on, ngayong umaga. Then, maganda yung start natin, matibay yung foundation natin. We build our house na strong foundation sa matibay na bato at not in a shallow sand. Letter O, organize workspace. Ano ba yun? Ayusin mo muna yung, and prioritize tasks. Anong ibig sabihin? Ayusin mo muna, alin priority mo, organize mo yung paligid mo. Kasi may kasabihan ako eh, a cluttered space is a cluttered mind. So, pag maayos, ang sarap huminga, ang sarap mag-isip. Uh, power. Power ha? P, O, then W. Work in intervals. Ito really works for me. Uh, as you can see, sa background ko, may, may, may mga view. Pag naka, and as per science to ha, tsaka research, proven na to. You work straight 15 minutes to 20 minutes then intervals ng 5 minutes, then you work again. Para kang cellphone na bagong charge. Pero yung gawin mong straight-straight, yung mga nagpapakabayani, ay, hindi na nga ako nagmerenda. No. Ay, hindi na nga ako nag-almusal. Ay, hindi na ako nananghalian. Hindi siya totoo. Sa sa gusto mo, madidrain ka. Tired? <laughs> Maaring nagagawa mo first few months, one year, na straight-straight. But the truth is, ah, sigad nga eh, at na seventh day, nagpahinga eh. So we need to rest at yung work intervals there's science behind it. Yung brain natin nare-replenish uli siya. Naghahanap uli siya ng iisipin at gagawin. So hope I'm making sense tapos uh E power P O W E R eliminate distractions. Kung nagaaway kayo ng misis mo sa mga may asawa, kinukulit ka. I shut up mo muna kasi oras pa naman para magtrabaho oras para maging productive. Or may mga mga bagay na sorry, ito yung pumasok. Kasi alam niyo naman, yung matagal na nagpa, nagpapalo sa akin, hindi talaga kami nagpiprepare. Eh. Pinagpiprepare ko lang na gamitin ako ni God, yung boses ko, yung tangko ko, yung As in yung mouth ko, anything na lalabas dito sa bibig ko, eh, sana yan na lang yung makatulong sa ating lahat is yun, ang pumasok sa akin, kung may distractions ka, may kabit ka, may mga iniskam ka, may mga inutangang ka, hindi ano, magugulo talaga buhay mo. Huwag mong subukan. So, pagka gumulo buhay mo, ang hirap magtrabaho. So, eliminate distractions. And lastly, from the word power, is R. Reflect at day's end. So, reflection. Uh, paborito ko to. Mahilig ako mag-daydreaming daydreaming sa gabi. <laughs> yung mga pag-uwi ko po ng mga 8pm, 9pm. Uh, Nagpapa-thank you, okay, God? Thank you sa so maghapon. Salamat, nakauwi ako ng maayos. Nalalaro ko na uli yung mga anak ko. Tapos, whether good or bad, whether satisfied or not, at least mayroon akong attitude of gratitude. Nagre-reflect ako na ito lang talaga yung kinaya kong maghapon. Bahala na po kayo God sa kakulangan ko. And peaceful ako matutulog. So hopefully nakakatulong ako sa inyo kasi hindi ko naman ito ginagawa para sumikat o para kumita sa YouTube o kung ano man. Pinagdasal ko lang ito noon na matuto lang ako sa buhay at kumain ng tatlong besang araw sakaling meron akong opportunity or platform na makatulong din sa iba sa tulad ko, yung young Michael na naguguluhan back then, wala akong matanong eh gagawin ko rin yun so ito na yung dumating yung panahon na yun kaya ang hiling ko lang sa inyo kung may natututo sa inyo kahit isa o dalawa sana share nyo rin share natin yung gospel, share natin yung good news, share natin yung lahat na maayos sa buhay para tayong mga Pilipino magkatulungan. Sabi nga, Pilipino para sa Pilipino. Ito rin na, kaya rin po Tagalog yung ginagamit kong salita, is wala naman akong pangarap na mag-viral sa ibang bansa. Hindi ko naman sila kailangan tulungan kagad. Kayo lang mga OFW na nagpapalo sa atin, o yung mga Pilipino dito sa Pilipinas. Always think, bakit kaya ako sa Pilipinas pinanganak? So yun, simple hacks para maging productive araw-araw, power! prayer, uh, organize workspace and prioritize tasks, w work in intervals, eliminate distractions and letter r reflex reflection. So, thank you so much. Again, uh, magandang umaga and hope I'm making any sense. Sabi nga ni Ernie Baron. Bye-bye.